Nakahanda na ba ang inyong likod? Kumikinang na ang inyong pala sa sikat ng araw at ang mga kapitbahay ninyo ay nagbubulungan, puno ng pagtataka. Ito na ba o hindi pa? Ang Setyembre ang pangunahing buwan para sa pag-ani ng patatas. Ngunit paano nga ba malalaman kung kailan ang perpektong araw para rito? Kung masyadong maaga ang paghukay, hindi pa husto sa gulang ang mga patatas at madaling masisira sa imbakan. Kung masyadong huli naman, baka masira ang buong ani dahil sa malakas na ulan o biglaang paglamig. Ngayon, hindi na tayo manghuhula. Tatalakayin natin ang tatlong siguradong senyales na ibinibigay mismo ng inyong mga patatas. Pagkatapos ng bidyong ito, tiyak na iba na ang pagtingin ninyo sa inyong gulayan. Malalaman ninyo ng sigurado kung kailan na ang tamang oras para maghukay, ngayon na. Buong tag-init kayo ay nagbanat ng buto, nagtanim, nag-alaga, lumaban sa mga peste at naghintay. Samantala, ang mga patatas naman ay abala sa ilalim ng lupa, nag-iipon ng starch at nagpapalaki. Ang lahat ng pagod na ito ay babagsak sa isang napakahalagang sandali, ang pag-ani. At ang isang pagkakamali rito ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng malaking bahagi ng inyong imbak para sa taglamig. Kaya itabi muna natin ang pala sandali at alamin natin kung paano basahin ang mga senyales na ipinapadala sa atin ng ating magiging hapunan. Kaya dumako na tayo sa pinakamahalaga, ang una at pinakamalinaw na senyal na tinitignan ng lahat ng nagtatanim ng gulay ay ang kondisyon ng mga dahon o bote ng patatas. Pero dito, madalas malito ang mga baguhan. Kapag nakakita ka ng ilang naninilaw na dahon sa ilalim, iisipin mo agad, ayan na, oras na. Teka, huwag kang magmadali sa paghawak ng pala. Kung ang karamihan ng mga dahon at tangkay ay berde pa, matatag at nakatayo ng tuwid, nangangahulugan yon na aktibo pa ring lumalaki ang patatas. Ang mga laman sa ilalim ng lupa sa panahong ito ay parang mga teenager. Lumalaki pa sila at tumataba. Kung huhukayin mo sila ngayon, maliliit pa sila at matutubig. Ang tunay at tamang senyal ay kapag ang mga dahon at tangkay ay sabay-sabay nang naninilaw, natutuyo, at ang pinakamahalaga, nagsisimulang humapay o humiga. Ibig sabihin, literal na humihiga sa lupa.
Ang mga tangkay ay nagiging marupok at ang mga dahon ay lumilikha ng tunog na parang mga tuyong dahon na nilalakaran sa taglagas. Nangangahulugan ito na natanggap na ng halaman ang senyal na tapos na ang kanyang siklo ng buhay. Tumitigil na ito sa paggamit ng enerhiya para panatilihing berde ang mga dahon at inililipat ang lahat ng naipong sustansya, lahat ng starch at katas, pababa sa mga laman. Sa mga huling linggo na ito, nabubuo ang pinal na lasa at laki ng patatas. At heto naman ang isang sikreto mula sa mga bihasang agronomista. Para mapabilis ang prosesong ito at para mas maprotektahan ang ani, maaaring gapasin o putulin ang mga dahon at tangkay ng patatas 7 puwas temo araw bago ang inaasahang paghuhukay. Mag-iwan ng maliliit na tuod na may taas na 10-15 sentimetro. Ang pamamaraang ito ay hindi lamang magpapabilis sa pagkahinog ng mga laman, kundi magpapatibay din sa kanilang balat. Bukod pa rito, mahusay itong pangontra sa sakit na Phytophthora. Hindi makakalipat ang sakit mula sa may sakit na dahon patungo sa mga laman kung wala ng mga dahong pagmumulan. Kaya, tapos na tayo sa usaping dahon at tangkay. Ito ang ating unang biswal na senyal. Kahit tuyong-tuyo na ang mga dahon ng patatas, huwag muna kayong magmadali na magtipon ng pamilya para sa anihan. Kalahati pa lang yan ang kailangan nating gawin. Ngayon, may isa pang senyales, mas tumpak, na madalas hindi napapansin ng marami. Ito ang pagtingin sa balat ng patatas kung hinog na. Paano ito gagawin? Napakasimple lang. Magsagawa ng subok na hukay. Hindi mo kailangang hukayin ang buong taniman. Pumili lang ng isang halaman na tingin mo ay karaniwan at dahan-dahan itong hukayin. Ngayon, hawakan ang pinakamalaking patatas na nakuha mo sa halamang yan, alisin ang lupa at gawin ang simpleng test. Kuskusin ng mariin ang balat ng patatas gamit ang iyong hinlalaki. Anong mangyayari? Kung ang balat ay madaling magbalat, kumukulubot at matuklap na naglalantad ng malambot na laman tulad ng samurang patatas na paborito natin tuwing Hulyo, senyales yan na masyado pang maaga para anihin. Hindi magtatagal ang ganyang patatas sa imbakan.
Bigyan mo pa ito ng kahit isang linggo o mas maganda kung 10 araw pa para tuluyang lumapot at tumigas ang balat nito. Ang hinog na patatas na handa nang imbakin ay may makapal at matibay na balat. Kapag kinuskus mo ito gamit ang iyong daliri, hindi ito matutuklap at hindi masisira. Bakit ba ito napakahalaga? Isipin mo na ang balat ng patatas ay parang baluti nito. Ito ang pananggalang laban sa mga pinsala habang hinuhukay at dinadala sa imbakan at higit sa lahat, laban sa pagpasok ng bakterya at fungi na nagiging sanhi ng pagkaagnas habang nakaimbak. Kaya tandaan, ang tuyong dahon ay paanyaya at ang matibay na balat naman. Yan ang kumpirmasyon. Pero mayroon pa ring ikatlong senyales na hindi natin dapat kalimutan. Ito ay ang kalendaryo at ang panahon. Kahit nalanta na ang baging ng patatas at kumapal na ang balat nito, mahalagang silipin mo pa rin ang iyong mga tala sa pagtatanim at ang forecast ng panahon. Una, alalahanin mo kung anong uri ng patatas ang iyong itinanim. May sariling panahon ng pagkahinog ang bawat uri. Para sa mga maagang uri tulad ng Zhukovsky or Red Scarlet, sapat na ang 6 to 7 araw mula nang itanim. Samantala, ang mga huling uri na idinisenyo para sa mahabaang pag-iimbak ay maaaring manatili sa lupa ng 100 o kahit 120 araw. Ngayon, tingnan natin ang langit at ang iyong telepono. Ang iyong pangunahing kaaway sa yugtong ito ay ang matagal na pag-uulan. Ang paghuhukay sa basa at putikang lupa ay, una sa lahat, mahirap at madumi. Pangalawa, at ito ang pinakamahalaga, ang basang patatas ay napakahirap itago o iimbak. Ang kumapit na putik ay lumilikha ng perpektong kapaligiran para sa pagtubo ng bulok sa bodega. Isa pang panganib, lalo na para sa mga hilagang rehiyon, ay ang pagyelo. Kung magyeyelo ang lupa, ang mga patatas ay magyeyelo rin. Ang mga ito ay magiging matamis sa lasa at hindi na magagamit para sa pag-iimbak. Kaya, ang perpektong oras ay ang makakuha ng tuyo at magandang panahon matapos ibigay ng unang dalawang senyales, ang baging at balat, ang green light sa iyo. Madalas, maraming hardinero ang paulit-ulit na gumagawa ng iisang pagkakamali taon-taon. Isa lang sa mga senyales ang tinitingnan nila para mag-ani.
Halimbawa, kapag nakita nilang tuyo na ang mga dahon ng halaman, agad silang manghuhukay, hindi man lang iniisip ang lagay ng panahon o kung gaano katibay na ang balat ng patatas. Ang resulta, kung anihin nila sa gitna ng ulan, siguradong madali lang itong mabulok. O kaya naman, ayon sa kalendaryo, ay anihan na. Pero berde pa ang dahon, nangangahulugang ang patatas ay pwede pang lumaki at bumigat. Ang tamang propesyonal na pamamaraan ay ang komprehensibong pagtatasa. Dapat kang maging parang isang tiktik sa iyong gulayan. Dapat magtugma ang lahat ng tatlong senyales: ang tuyong dahon, matibay na balat ng patatas, at angkop na panahon, tulad ng tatlong berdeng ilaw ng traffic light na sabay-sabay na nagbibigay ng hudyat. Ito ang iyong 100% go signal para simulan ang pag-aani. Kapag nagkasama-sama na ang tatlong salik na ito, doon ka palang makakasigurado na ang iyong ani ay magiging pinakamabigat, pinakamasarap, at higit sa lahat, mananatili itong sariwa sa iyong bodega hanggang sa susunod na tagsibol nang hindi ka binibigyan ng anumang problema. Ngayon, heto ang pinakamahalagang punto na nagpapaiba sa bihasang nagtatanim mula sa baguhan. Ano ang gagawin kung ang dahon ng patatas ay lanta na, pero ang weather forecast ay nagbabanta ng isang linggong ulan simula bukas? O kung baliktad naman, perpekto ang panahon, pero manipis pa ang balat ng patatas? Dito nakasalalay ang pinakapangunahing sikreto. Laging unahin ang pagliligtas sa iyong ani. Kung may pagpipilian ka sa pagitan ng medyo hilaw pa pero tuyong patatas at ng perpektong hinog pero hinukay sa putik, palaging piliin ang una. Ang ganitong patatas ay kailangan mong patuyuing mas maigi at unahin kainin, pero kahit papaano ay nasagip mo pa rin ito. Sa kabilang banda, ang patatas na inani habang umuulan ay malaki ang posibilidad na mabulok na sa loob lang ng isang buwan. Tandaan, mas mabuting anihin ng isang linggo ng mas maaga sa tuyong panahon kaysa isang araw na mas huli, pero sa malakas na ulan. Ang simpleng patakarang ito ay makapagliligtas sa iyo ng hindi lang isang sako ng patatas. Kaya naman, magbubuod tayo. Tatlong susi sa perpektong ani ng patatas sa Setyembre. Ang lanta at nakahigang dahon, ang matibay at hindi madaling matanggal na balat, at ang maganda at tuyong weather forecast. Huwag balewalain ang alinman sa mga senyales na ito, at ang iyong bodega ay mapupuno ng pinakamatatamis at dekalidad na patatas.
Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Umaasa kaming naging kapaki-pakinabang ang aming mga payo para sa inyo. Kung ganoon, i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel upang hindi mapalampas ang iba pang bagong tips at tricks sa paghahalaman. At sa comment section, isulat ninyo kung anong mga palatandaan ang ginagamit ninyo para malaman kung kailan na ang tamang oras para maghukay ng patatas. Siguro, mayroon din kayong sariling mga sikreto ng pamilya. Pag-usapan natin yan.